Good morning. Magandang umaga, magandang buhay. Ngayong umaga guys, ito ang ating kakainin, ang tamis. Dalawang piraso to guys, yung isa para mamayang tanghali, ito is para ngayong agahan. So, may ano pala sila dito guys, ang tawag nito is dal. Ito. I-mix muna natin kasi walang kutsara. Dal to guys, no? Parang munggo siya, pero ang sarap nito. I-mix natin kasi parang may ano siya nilagay sa taas na parang powder. Para masarap, ma-mix siya. Wala akong kutsara kaya nga ito na lang ang green chili ang ginawa kong pang mix. So, tapos may ano siya guys, yan sibuyas. Sa atin hindi ako basta-basta kumakain ng sibuyas na fresh na ganito. Dito rin ako nakakain ng sibuyas na ganyan. So, yan lang guys ang aking vlog. Sana suportahan nyo at panoorin nyo po itong short live ko guys, ay short vlog ko this morning. Yan ang dal. Diyan natin isasawsaw ang ating kinakain. So, bye-bye and God bless us all. Have a nice day to one and all.